Calabanga, Camarines Sur. Mayor, maray na pagkaaga sa Bossing F M po kami. Enot, kumusta hon mi ang uh, halos sarong bulan na pagtukaw mi, ah, pagtukaw mo bilang alkalde kan banwaan ning Calabanga?
Inot, uh, gusto ta magpasalamat asin magtaong galang sa mga listener kang Bossing F M uh, sa pagiging ngunyan naga. Si sa tuyang nagsambulan kita kang August one, dahil nag-start kita July one, ah, sa lampas sarong bulan, okay man si satuyang pag pag-asumir kasi satuyang post as mayor. Si di sa banwaning Calabanga, tuninong man, uh, maray si samuyang maray ang samuyang ribahan.
Mhm.
Uh, igwang mga dikit na pagbabago, halimbawa si satuya ni si satuyang pinapautob igdi, yun na mayo na ning mayo na ning color coding. Gustong sabihon, pag-abot sa pagpadalagan, mayo ning pigpipili. Ah, si si pagbado igdi kan si mga empleyado, uh, binago ta. Gustong sabihon, binago dati si dating color, mayo ng color.
Mhm.
Ah, free free use of clothing kung ano ang gusto mo. Ah, uh, yan si satuya saro na implementar. Si, si essence kay ini gustong sabihon, ah, si pagpadalagan kang banwaan mayo ning pipili. Welcome gabos. So si mga empleyado ta, ah, si mga dating empleyado dahil ta dahil ta pig uh, treat as as nasa balyong party, kundi ini eh, pigmotivita, pigpaliwanag ta sa inda si satuya ning obligasyon bilang sarong empleyado na bako man ako ang sisilbahan kundi si mga tao, dahil si sa indang sweldo hali sa mga tao.
Mhm.
So iyan si satuyang pakiulay. Pakiulay sa mga empleyado, si full cooperation para mapakaray sa pagpadala. And namatian ta naman yan sa laog ng lampas sarong bulan na sa tuyang mga department head, mga empleyado, job orders, talagang nakikooperar. Kaya mahiling man nindo sa munisipyo ta, uh, tuninong, mayo igdi, even sa Sangguniang Bayan, si Pamiro tang pag-attend kang inaugural speech. Nakiulay kita kay Vice Mayor, members ka Sangguniang Bayan na Malinaw si satuyang pakiulay, mal- maray ang, ang sabi ko sa ang direksyon kan satong administrasyon iyo ini. Uh, naugma kita sa Sangguniang Bayan sa pamamayo ni Vice Mayor Vic de Villa asin mga membros kan Sangguniang Bayan na talagang uh, mainit si pag pag-akseptar ninda kan sa satuyang pag-administrar igdi sa banwaan ng Calabanga. Kaya tuninong igdi uh, overall peaceful ang satuyang uh, feeling ano, feeling na comfort dahil maray si iriba. So iyo po yan si satuyang uh, namati igdi sa pagtukaw ta bilang alkalde sa loob ng labing sambulan.
Opo, sa ngunyan palang tabi, Mayor, smooth ang uh, dalagan ngunyan, gilid ang politika.
Ay, iyo po, iyo yan si pakiulay ko sa inda dahil si politika nakaagi na. Uh, kaya nga ni sabi ta, uh, mayo ng color coding, mayo na ning kung ano ang gusto mo, bado, okay na sa kuya. Dahil sabi ta, ang sisirbihan ta ang tao, ang nagpapasildo sa tuya sa mga tao, iyan si satuya ning uh, pakiulay sa inda. Kaya magayon ang iriba.
Sa mga proyekto, mga programa, ano pong mga pagbabago na mahihiling igdi sa Calabanga?
So sa mga projects, uh, pigi-expect ta siguro sa mga maarabot na taon, may mga pagbabago. Uh, igwa kaming uh, pag-urulay na papakarayon sila lawgon kang banwaan, kaibahan diyan si munisipyo asin si park kita na magkakaigwa ning mga pagbabago. Uh, gusto ta, nag nag-ulay na kami, nag-urulay na kami ang department head, kaibahan si Congressman Legacion, may mga arkitekto na nag-present para pakarayon sa satuya ning parke asin ang munisipyo. So hopefully by mga masunod na taon, magibo ini tanganing mahiling si mga mga campaign promise ta, iyon ang satuya ning gigibuhon sa mga maarabot na ining bulan taon.
Opo, ito Mayor, sinasabing hospital. Kumusta po ito?
Ang ospital ta, may existing kitang Calabanga Infirmary Hospital pero dahil po ito nagpapangsyon. So nag-ulay kami ni Congressman Legacion na dapat magkaigwang sadiring hospital ang Calabanga dahil ang Calabanga dakulaon siyang banwaan, forty-eight barangay, haros ang population ta more than one hundred thousand na. So kay puha na maray na may sadiri na kita ning hospital. First class municipality po kita. Sana ma magkaigwa kitang sadiring hospital.
Opo, saro pa Mayor, itong sanitary landfill kan Calabanga, kumusta tabi ito?
Ang satuya po ning sa uh, landfill sa Kala, sa Bigaas, ngunyan po marayman na igwa po kita duman ning Igwang pinagibo duman ning material recovery facilities na nagkakantidad ning more or less fifty million. So, ang, ang kaipuhan lang duman, maka-operate siya tanganing masegregate o ma-process si mga, mga basura tang nakukolekta hindi po sa Calabanga. So, ayan si pag-urulay mi na engineer, kaibahan si Minro, tapos nag-hire na kita ng sarong engineer pa, mechanical engineer na yung si ma, magiging plant manager naman, tanganing mapa-operate itong sa tuya ng uh, M R F, itong Material Recovery Facilities. Iyo po yan ang sitwasyon tangon niya duman sa landfill ta sa Bigaas.
Opo, mga bagong investors, mga bagong establishmento, kumusta po hindi?
Ang sa tuya ding mga gulping, gulping gusto maglaog sa Calabanga.
Mhm.
Gulpi ang nakikiulay sa tuya na gusto na nila igdi mag, maglaog ng Jollibee, may nagki, may nakiulay McDo, pero ongoing sa paghanap ng lugar dahil ang gusto nila ay sa poblasyon. Sa poblasyon kaya medyo masakit-sakit na si mga space o si mga lugar na pwedeng tugdukan ng Jollibee o McDo. Hopefully, makakuha po ng space tanganing makaigwa na po kita ng Jollibee sa Calabanga. So, yun po yan ang sa tuyang pighi. Pigtatabangan ta makakuha ng lugar.
Opo. Mayor, ngunyan kaya nasa adjustment period ka pa bilang alkalde kan Banwaan nin Calabanga. Pero ini ang first time mong uh, bilang alkalde na maselebrar ngunyan po kan kapiyastahan sa petsa siyete hasta otso. Kumusta po ang preparasyon?
Uh, ang preparasyon tangon niyan na ika two hundred seventy-six uh, pista igis Banwa ning Calabanga, uh, ongoing si preparation, naka-calendar na sa mga event. So igwa na din kita pigo pigahanap na kwarta tangani para sa duman. So si satuya sa ngunyan nga ni igwa na kita ning uh, may naglaog ng peryahan. Uh, maugma kita dahil si mga si, si renta si bidding na bigbid ta kaya si mga gusto maglaog sa peryahan. So maugma kita dahil naglabing sarong milyon sinanggana. Uh, dati haros mga six hundred thousand, pero ngunya po labing sarong milyon si nanggana, kaya maugma po kita.
Mhm.
Uh, ngunyan po nag nagsisit up na sinda kan si sendang mga rides diyan sa laog kang merkado.
So, ongoing si preparation. Ah, gulping event, gulping event, gulping aabangan ng mga bagong bagong event sa Calabanga.
Mhm.
So, baka magpoon si satong celebration mga August, August thirty, garo kaya si satuyang nahiling na event. Mag August thirty hanggang eight ning eight ning September. So iya po yung kapistahan kang satuya ning Calabanga kaibahan ang ang La Porteria. So magayon, magayon ang preparasyon to.
Opo. So, ano po ang, ah, saro na lang tabi, Mayor, ano po ang pangapudan mo sa gabos ng mga taga Calabanga na ngunyan ika na po ang alkalde?
Si satuyang pangapudan, iyon na magkasararo asin magtarabangan. Dahil si, si eleksyon agi na. Uh, ang ngunyan, lalo na doon sa mga kairiba ta na nanggalana si satuyang pakiulay, uh, magkairibahan kami sa pagpadalagan, pagpakaray kan satong banwa. Pareho man pong pakiulay igdi sa satuya sa mga depart, head, department head, mga empleyado kan munisipyo na makikioperar. Uh, ang sa uh, sabi ko sa inda, sa indang alkalde open sa mga suggestion, open sa mga recommendation dahil pirmitang pigsasabi na ang pagpapadalagan kan sarong gobyerno dapat may kairiba, bako sanang saro ang nag-iisip tanganing mapakaray sa pagpadalagan. So iyo po yan ang satuyang uh, kasabay kan si satuyang pagpasalamat sa banwa na Calabanga na tinang kita ng tiwala. So sisiguraduhon ta sa banwa na Calabanga na si tinawag tiwala ay masayang dahil iyo po yan si satuyang commitment sa mga tao.
Yes po, Mayor. Thank you, Mayor.